Hi guys, welcome to my channel. Today's video guys ay papakita ko sa inyo kung paano ba ako mag-tail ducking. Uh, nandito si Isa, manganganak na, nandito sa gilid ko. Mamaya papakita ko sa inyo. At uh, mamaya papakita ko din sa inyo yung pag-tail duck ko ng uh, buntot ng anak ng aso kong poodle. Paano ko ba ito ginagawa? Bali isang puppy lang papakita ko sa inyo para hindi gaano mahaba yung isang video natin dahil uh, isang, isang Uh, proseso lang naman yung gagawin. Kaya isang puppy na lang papakita ko sa inyo kung paano ko puputulin yung buntot ng anak ng aso kong poodle na si Isa. So guys, ngayon ito si Isa, start na siya nagle-labor ngayon. Dito ko na lang siya sa uh, pinanganak. Nilagyan ko na lang ng mabasahan kasi hindi siya kakasya doon sa Wonder Batya kung saan ako nagpapanak ng mga aso. At saka doon naman sa welping box ay may nakalagay na ibang puppy. Baka mamaya hindi siya maging komportable kaya mas safe kung dito ko siya papanakin.
Two thousand years later.
So guys, uh, after four hours na nag-labor siya, ito yung una niyang puppy. Bali, kita niyo naman na patay, wala nang buhay. Uh, nilabas niya na patay na talagang ganyan. Buti na lang at nailabas niya pa para kahit paano si Isa is safe. So guys, ito, uh, isang oras na naman ako naghihintay pero wala pa din dumarating na second baby o hindi pa rin siya nagpapakita ng sign na umiiri siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro talagang hindi madali sa kanya yung manganak dahil nga sa nangyari sa kanya na pamimilay. So guys, ito another thirty minutes, uh, wala pa din na sign na meron ng susunod na lalabas na baby para kay Isa. Uh, ito, dahil nga siguro sa wala siyang exercise, uh, kaya siguro hindi madali sa kanya manganak. Dahil nga sa nangyari sa kanyang pamimilay, matagal siya mag-labor.
So nakita niyo naman kanina patay yung una niyang anak. Itong pangalawa, hindi ko alam kung ano mangyayari o kung buhay pa ba o patay din pagka nilabas niya. Pero wala akong magagawa kasi talagang hindi siya, hindi niya kaya makapag, mag-exercise nung panahon na siya ay namilay. So guys, ito, magdadalawang oras na na naghihintay ako para sa second baby ni Isa, pero wala pa din sign na uh, meron nang, meron nang susunod o magle-labor na siya uli. So hindi ko na din inaasahan na kung buhay ba to, kasi sa tagal talagang hindi madali sa kanya yung panganganak dahil nga sa wala siyang exercise. So guys, dito medyo umiiri-iri na siya. Nagpapakita na siya ng sign na malapit na siyang maglabas uli ng kanyang anak. Pero tumitigil din, nawawala din. Tapos yan nga, lagi siyang, lagi niyang dinidilaan yung kanyang pempem. Kaya hindi ko din alam kung ano ba yung nararamdaman niya. Waiting lang ako sa paglabas ng susunod niyang anak para ma-assist ko uli, uli siya para mas mapadali yung paglabas ng kanyang baby.
Two thousand years later.
So guys, ito yung kanyang anak na babae. Ang pangalawa niyang anak. Bali, ida-ducktail ko na din siya diretso. Para isang sakit na lang at saka madidilaan ng nanay niya. Kasi sabi sa mas malambot yung buto pagka yung first uh, kalalabas ng yung unang araw na kapapanganak lang. Kaya ida-ducktail ko na din siya. So guys, buti uh, healthy yung kanyang anak. Tingnan nyo naman, uh, dumede din na din kagad. Isa. Ere lang ha, pag meron pa ya. First baby mo yan, no? So guys, ito ngayon si Isa at yung kanyang pangalawang anak. Uh, ngayon waiting na lang ako uli sa susunod na kanyang magiging baby dahil uh, kinapa ko yung tiyan niya, meron pa akong nakakapa na bukol o isa pang baby na maaari niya pang ilabas. So ngayon hindi ko alam kung ilang oras na naman ako maghihintay para ito ay kanyang mailabas muli.
So guys, ito yung pangatlong anak niya, lalaki. Buti healthy. Yung una, patay. Yung pangalawa, babae. Tapos yung ito pangatlo, lalaki. So guys, sa pag-ducktail, um, itong buntot na to, iniipit lang. Iniipit lang ito. Ganito lang ginagawa. Hmm, hmm. fifteen, fifteen minutes na nakaipit, tsaka gugupitin. Ngayon, pag naman nagupit, at least ten minutes bago alisin. Para wala nang dugo na tutulo. Kung meron man tumulo, unting-unti lang. Sorry baby, sorry. Sorry na, sorry. Sorry. So guys, ito ngayon si Isa at saka yung dalawa niyang anak. Bali ngayon waiting pa din ako baka sakali na may kasunod pa dahil medyo malaki pa rin yung kanyang tiyan. Isa. So guys, sa pagputol ng buntot, bali, iyan lang to. Kakat lang na ganyan. Yan. Wala tong dugo na lalabas. Ganyan lang gagawin pagkatapos lalagyan ng alcohol. Pupunasan ng alcohol. Baby, sorry. So guys, uh, mukhang wala naman ang kasunod kaya nilipat ko na si Isa tsaka yung mga anak niya sa batya. Sa uh, one day batya na pinapanakan ko ng mga aso. Hindi kasi sa kasya dun sa batya kaya pinaanak ko lang siya muna sa basahan. Pero ngayon nalipat ko na siya. Uh, papakulo lang akong tubig para punasan at linisin si Isa pa, para lumakas din yung gatas niya. Bali, uh, papahidan ko rin siya ng warm water na tubig para uh, lumakas yung gatas niya. Ito si Isa tsaka yung mga anak niya. Isa. Hmm. Hmm? Ang itim mo, hindi ko makita. Ayan. Isa. Happy. <laughs> Happy na yan. Hmm.
So guys, bali tatlo yung anak niya, isa namatay yung panganay. Uh, sumunod babae, tapos uh, lalaki yung huli. Tapos yung panganay babae din, sayang kaso namatay. So guys, ito yung dalawang buntot na pinutol ko sa anak ni Isa. Yan, ganyan lang. Ganyan lang pag ducktail o yung pagputol ng buntot ng uh, puppy poodle. So guys, sana punasan ko na si Isa, malinis na siya, pati yung mga anak niya. Uh, ako naman ay maliligo at magpapahinga na din. Puyat na puyat ako. Maraming salamat guys. Sana uh, nagustuhan niyo yung video ko. Please don't forget to like, share, and subscribe. God bless.